Hi guys! Good morning! Morning dito sa Abu Dhabi. Ayan o. Anong lulutuin ko, guys? Mag-aadobo ako ng yan o. Yan. Buto-buto ng manok. Sarap niyan, guys. Nagluluto rin ba kayo ng ganito? Yan. Binili ko kahapon yan sa Carrefour. Tapos yan, nakahiwa na ako ng pang-rekado. Siyempre, andyan yung Ajinomoto. Wag ko nang lagyan ng Magic Sarap. Tapos yan, dark soy sauce at saka oyster sauce. Yummy na naman ang ulam. Marami na naman kanin ang makakain. Ayan ah. Yan, sarap niyan, guys. Maski buto-buto yan, sisipsipin natin. Ayan, ayan, yan. Yung kalahati, tinago ko sa ref. Lalagyan ko yan ng ano, lugaw. Paglulugaw tayo. Yan. Yan o. Yummy, yummy. Thank you for watching, guys. Bye.